Para sa lahat ng four Ps beneficiary, latest payout of four Ps
Cash grant for May twenty-two, twenty twenty-five.
Sino ang mga kasali? Bago tayo mag-start, huwag kalimutang mag-subscribe bilang suporta sa ating channel. Simulan na natin. Ayon sa Land Bank Client Advisory for four Ps, ang payout ng cash grants para sa mga beneficiaries ng Conditional Cash Transfer Program or Pantawid Pamilyang Pilipino Program or four Ps ng D S W D
ay nakaschedule sa Huwebes, May twenty-two, twenty twenty-five
via A T M withdrawal sa mga piling Land Bank servicing branches. Ito ang payroll schedule ng mga region.
Payroll period na P one twenty twenty-five, R C C T one, C V S regular. Ang mga region na kasali ay ang mga sumusunod. Una ay ang Region ten or Northern Mindanao. Pangalawa, Region eleven or Southern Mindanao. Pangatlo ay ang Region twelve or Soccsksargen, na ang ibig sabihin ay South Cotabato, Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani at General Santos. Ang ikaapat ay ang N C R or National Capital Region. Panglima ay ang Caraga or Region thirteen na nasa northeastern part ng Mindanao. Ang mga provinces na kasama dito ay ang Agusan del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Islands, Surigao del Norte at Surigao del Sur. Ang ika-anim ay ang A R M M or Autonomous Region in Muslim Mindanao. And lastly, ang ika seven ay ang B A R M or Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Paalala lamang po na ang nabanggit na payroll category at region lamang po ang makakatanggap ng cash grant. Sa mga hindi po nabanggit, manatili lamang po tayo mag-abang kung kailan ulit ang schedule ng payout ng cash grant for four Ps. Ipopost ko po sa aking channel once na may bagong updates. Kaya huwag kalimutang isubscribe ang aking channel at i-click na rin po ang all bell notification para every time na mag-upload ako ng bagong video ay manotify po kayo ni YouTube. Maraming salamat! Bye!